So good day mga kabakyard. Ito naman tayo mga kabakyard. May bago naman tayong ibang gagawin mga backyard. Ipakilala ko sa inyo ang iba kong Caladium plants mga backyard. Okay mga kabakyard, punta na tayo sa aking Caladium plants mga backyard. Let's go mga kabakyard. Ops, teka muna mga kabakyard. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, click mo na ang subscribe button sa ibaba and click mo na rin ang notification bell para palagi ka nakasubaybay sa aking mga channel. Okay mga kabakyard, let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, una pa lang ito mga kabakyard ha, may pasabog ng magandang Caladium plants mga kabakyard. Ayan mga kabakyard oh. Sobrang ganda talaga mga kabakyard. Parang artificial mga kabakyard. Bagay ito pang indoor mga kabakyard. Sus, parang, parang artificial talaga mga kabakyard. Ayan oh. Yung kanyang dahon mga kabakyard kakaiba. Ganda talaga mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go! So ang pangalawa ko ipakita sa inyo mga kabakyard, ito mga kabakyard. So mga kabakyard, hinaluan ng pink ang kanyang kulay mga kabakyard. Ayan mga kabakyard oh. Kulay pink mga kabakyard. Hinaluan ng kulay pink. Kita naman natin mga kabakyard oh. Kakaiba rin ito mga kabakyard. Kulay pink talaga ang kanyang hinahalo. Walang ibang kulay mga backyard ha. Kulay pink ang kanyang hinalo nito mga backyard. So paborito rin ko, paborito rin ko to mga kabakyard. So ma ito mga kabakyard, binibenta ko na to sa isang isang daan mga backyard. Lahat ng Caladium plants ko binibenta ko lang ng isang daan. Kaya mga backyard, nagparami pa ako nito mga backyard kasi kadalasan nitong mga kulay ang bilis mabinta mga backyard. Ang bilis talaga mabinta. Kaya binibilisan ko ang pagparami nito mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa aking Caladium plants na kakaiba rin ang kulay mga kabakyard. Let's go mga kabakyard.
So ayan mga kabakyard. Yung kanina mga kabakyard, nakita nyo naman, kulay pink yung hinalo. Ito naman mga kabakyard, kulay puti ang hinalo mga kabakyard. Kaso yung kulay puti niya ay sikip na sikip. Kanina kulay pink yung hinalo, pero hindi hindi malapit. Hindi malapit, hindi sikip ng kanyang mga kulay na kulay kulay pink mga backyard ah. Ito ay sobrang sikip. Tignan mo mga kabakyard oh. Yan. Ganda ng shape ng kanyang dahon mga kabakyard na hinaluan ng puti mga kabakyard. Ayan mga kabakyard oh. So mga kabakyard, may marami na akong similya nito mga kabakyard. Nilipat ko na sa aking maliit na mga nilalagyan, mga nilalagyan mga kabakyard. Rami-rami na ito mga kabakyard. So ang susunod ko ipakita sa inyo mga kabakyard ay ihalo ko to, ihalo ko yung pink at saka kulay puti. Haluan ko na sa isa lang, sa isang dahon lang mga kabakyard. Ihalo ko yung dalawa. Okay mga kabakyard, let's go mga kabakyard. Tignan na natin to mga kabakyard, yung hinalo ko na ang dalawa. Let's go mga kabakyard. Ayan mga kabakyard. So excited na kayo. Excited na kayo kanina. Hinalo ko na, hinalo, nakikita nyo naman mga kabakyard. Nahalo na kanyang kulay mga kabakyard. O ayan, may pink at saka puti. Yung iba naman mga kabakyard, pink at saka puti sa isa lang dahon mga kabakyard oh. Ayan mga kabakyard. Nahalo mga kabakyard, parang parang talagang kakaiba mga kabakyard no. Hinalo lang sa isang dahon. So ayan mga kabakyard oh. Kakaiba talaga. Kanina puti at saka yung pink. Ngayon hinalo talaga sa isa lang dahon mga kabakyard. So mga kabakyard, sa susunod ko na video, abangan nyo kung paano magpakulay ng Caladium plants mga kabakyard. Paano, pakita ko sa inyo mga kabakyard. Kaso ito lang mga kabakyard, braid na braid ko lang ito mga kabakyard. So mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Mayroon pa akong maraming ipakita sa inyo mga kabakyard. Let's go mga kabakyard.
So ayan mga kabakyard, kita naman natin mga kabakyard, oh. Kaibayaran nito mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, yung dahon mga kabakyard, tignan nyo mga kabakyard. Oops, ano to, ano to? Bagong subol mga kabakyard, oh. So mga kabakyard, sobrang ganda nito mga kabakyard. Ah, ito mga kabakyard, binibenta ko lang ito sa halagang one fifty mga kabakyard. Sa halagang one fifty mga kabakyard, ibibenta lang ko, ko lang ito mga kabakyard. Yung iba mga kabakyard, nabili na. Kaso gusto ko maparami pa ulit nito mga kabakyard. Gusto ko ito maparami mga kabakyard kaya kasi, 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 kasi maganda talaga yung kanyang shape ng dahon at saka yung kanyang stroke ng kanyang kulay mga kabakyard, oh. Yan mga kabakyard, oh. So mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, kan sobrang ganda nito mga kabakyard, oh. Pag ibilad nito sa init mga backyard, ganito ang kulay talaga mga kabakyard, oh. Ayan mga backyard, oh, yung kulay mga kabakyard, kakaiba talaga mga kabakyard, oh. Yung stroke ng kanyang pagkakulay mga kabakyard. Pag hindi mo to inarawan mga kabakyard, hindi mo to ibilad sa init, ganito ang kulay ng kanyang dahon mga kabakyard. Hindi talaga light mga kabakyard, oh. Kaso ngayon mga kabakyard, kaso ngayon mga kabakyard, ililipat ko na to sa mainit na lalagyan mga kabakyard, yung may sinag ng araw mga kabakyard. Kaya ganito ang resulta ng kanyang dahon mga kabakyard. O ayan mga kabakyard, oh. Yan mga kabakyard, ka, oh. Layo ng diferensya mga kabakyard, oh. Layo ng diferensya. So mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Marami-rami pa ang ating panoorin mga kabakyard. Let's go mga kabakyard.
Oh, ayan mga kabakyard, kulay puti mga kabakyard. Kaso mga backyard, hindi ito hindi ito kanyang kulay. Pag binilad mo ito sa init mga kabakyard, o kaya inarawan mo tuwing umaga mga kabakyard, lo, yung kulay niya mga kabakyard umiba mga kabakyard, yung yung light na pagkaputi mga kabakyard. Makita mo ito mga backyard pag yung inarawan mga kabakyard. Oh, tignan mo mga kabakyard, oh. May may kulay green talaga, dark green talaga dito mga kabakyard sa gilid ng kanyang dahon mga kabakyard. So pag binilad mo ito mga kabakyard, umiba itong kulay mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. Sobrang ganda mga kabakyard. Oh. May marami-rami ng itong kapareho mga kabakyard dito sa amin mga kabakyard. Kaso yung iba mga kabakyard hindi talaga kapareho. Kaya mga backyard, oh, dapat na itong ilili-, ilipat mga kabakyard, oh. Ayan mga kabakyard, oh, dami ng kanyang similya nito mga kabakyard, yung kaya nating ibenta mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, oh. Marami ito, baka, baka susunod ko na video mga kabakyard, ililipat ko naman ito ulit mga kabakyard. So mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, kulay green talaga mga kabakyard, walang stroke na nihahalo mga kabakyard. Pero yung shape ng kanyang dahon mga kabakyard, kakaiba. Ayan mga kabakyard, oh, yung shape ng kanyang dahon. Yung shape ng kanyang dahon mga kabakyard, kakaiba. Pero kulay green talaga mga kabakyard. Pero nagtaka ako mga kabakyard dahil ba't, ba't kadalasang tao dito, kadalasan bumili nito mga backyard. Nagtaka ako talaga kasi ma-, kasi makita lang ito sa tabi-tabi mga backyard. Pero pag merong dumaan ng tao, pag nilagay mo sa talaga sa tamang lalagyan, talagang makonvince ang kanilang mga mata mga kabakyard. Oh, kita naman natin mga kabakyard, kakaiba. Sabi nila mga backyard, mamulaklak daw ito mga kabakyard. Pero hindi ko pa ito nakita na mamulaklak mga backyard ha. Kasi bago pa lang itong kinuha ko.
Binili rin ito sa, sa aking nanay sa halagang one hundred fifty mga backyard. Kaya, kaya sobra akong nagtaka talaga mga backyard. Baka sa shape ng dahon sila. Yan o, yung shape ng kanang dahon nakaka, naka-amaze talaga mga backyard. So mga backyard, punta naman tayo sa iba mga backyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard ha. Kakaiba rin to mga kabakyard. Yung shape ng kanyang dahon parang heart. Pero yung stroke ng kanyang mga buto, parang buto to mga backyard oh. Ayan mga backyard oh. So mga kabakyard, marami-rami na ito aking nailipat mga kabakyard. So binibenta na binibenta ko na to mga backyard sa halagang one hundred mga backyard. one hundred. So tignan na tignan natin mga backyard yung ibinibenta ko na. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard oh. Rami-rami na mga kabakyard. Ito lang ang binibenta ko mga kabakyard oh. Pero dapat akong mag-iwan kahit isa lang mga kabakyard kasi gusto ko hindi ako maubusan ng kanilang similya nito mga backyard oh. Ayan mga backyard oh. So bago lang itong nilipat ko na mga kabakyard. Sobrang maliliit pa mga backyard. Oh, ano to mga backyard? Dahon ba to mga backyard? Dahon talaga mga backyard. Yung kanyang dahon mga backyard, kakaiba oh. Oh, ayan oh, tignan nyo. Kakaiba mga backyard oh. So mga backyard, punta naman tayo sa iba mga backyard. Let's go mga kabakyard. So mga kabakyard, itong Caladium plants na to mga kabakyard, kakaiba rin ito mga kabakyard no. Yan mga kabakyard, yung dahon, yung kulay, yung shape ng kanyang dahon, di, di, di talaga balanse. Yan no, di talaga balanse mga kabakyard no. Yung mga kabakyard, eh, nag-iisa lang ito mga kabakyard dahil bago pa lang ito sa akin mga kabakyard, sa binigay ito sa aking kapitbahay mga kabakyard. Kaya pan, eh, parami ko na mga kabakyard dahil yung binigay niya na ako nito mga kabakyard, binigyan ko na rin siya ng kulay puti mga backyard na Caladium plants. So maganda mga backyard no.
Kaya dapat ko tong pabilisan ng pag magparami mga kabakyard dahil maganda sa mata mga kabakyard. Pang indoor mga kabakyard. Parang artificial. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard. Tignan mo mga dahon mga kabakyard. Kakaiba rin ito mga kabakyard ha. So isa ito sa paborito kong Caladium plants mga kabakyard. Paborito ko rin ito mga kabakyard. Nag nagparami pa ako nito mga kabakyard kasi kadalasan nito ay binibili lang. Binibili. Hindi ako makaparami nito kasi pag merong akong mailipat na kaniyang similya, ang bilis, ang bilis talaga ma ang bilis, tal ang bilis talaga mahalin mga kabakyard. Kaya binibenta ko na ito mga kabakyard sa halagang one hundred mga kabakyard. Sobrang laki na ito mga kabakyard oh. Tignan mo ang kamay ko mga kabakyard. Iyan mga kabakyard oh. Yan. Ayan mga kabakyard. Pag nasa silawan ito ng araw mga kabakyard, mag ayan mga kabakyard oh. Pag maarawan ito mga kabakyard, mag-iiba ang kulay nito mga kabakyard. Kaya hindi ko naarawan kasi gusto ko lahat sila kulay green ang kanyang dahon. Ayan. Ayan mga kabakyard oh. So punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard. Oh, marami-rami na mga kabakyard. Whew. Marami. Marami-rami na mga kabakyard oh. Maganda ang Caladium plants mga kabakyard pag ito ay marami na at at hindi mo ito pag hindi mo ito tinitransfer, kadalasan ito ay mamamatay. Kaya gusto ko transfer ko kaagad. Ito mga kabakyard oh, laki na mga kabakyard.
So ayan mga kabakyard, oh. Sobrang laki na mga kabakyard, oh. Dami na mga kabakyard. Kakaibang kulay rin ito mga kabakyard, no? Pero itong Caladium plants mga kabakyard, makikita na ito sa tabi-tabi. Tulad ng daan o ba kaya sa kagubatan mga kabakyard, makikita lang ito mga kabakyard. No na kasi, no na kasi ito mga backyard. Kaya mga kabakyard, kung meron ba kayo nito, alagaan nyo mabuti mga backyard. Oh, takatubat. Ba't ganito mga backyard, oh?
Hay, iman. Basin.
Okay mga backyard, punta naman tayo sa iba mga backyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga backyard, no? Sobrang ganda ito mga backyard, parang buntot ng manok mga kabakyard. So makita naman natin mga kabakyard, no? Kaibang kulay rin ito mga kabakyard. So it, itong Caladium plants na to mga kabakyard ay matagal na ito. Bata pa lang ako mga kabakyard, na meron na kami nito mga kabakyard. Kaya mga backyard, kung meron man kayo nito mga backyard, dapat yung alagaan mabuti mga kabakyard, dahil dapat yung mahalin mga kabakyard, dahil ito ay dap, dapat mahalin talaga mga kabakyard, dahil bawat araw kasi mga kabakyard may may mga ulod mga kabakyard, kakainin ng mga ulod. Kaya tignan lang natin kada araw yung mga dahon, baka merong ulod mga kabakyard. So maganda mga kabakyard, no? So mga kabakyard, let's go mga kabakyard. Punta naman tayo mga kabakyard sa iba. So ayan mga kabakyard, kakaiba rin itong kulay mga kabakyard. So nagtaka ako mga kabakyard dahil yung iba, tignan niyo mga kabakyard, oh, yung kulay niya ni fade, parang nawawala. Yan, oh. Yan. Sobrang dami na nila mga backyard. Yan mga backyard, oh. Sikip na sikip na rin mga backyard. Itra-transfer ko na ito mga kabakyard. Oops. So maliit mga kabakyard, oh. Yung maliit mga kabakyard, hindi pa nakakulay. Pag na bilad dito sa init, oh, baka ma makuha, baka masinagan lang ng araw mga kabakyard, mag-iiba na mga kulay mga backyard.
So maganda rin ito mga kabakyard, no? So bawat taga-araw mga kabakyard, taga, taga-umaga mga kabakyard, tignan ko ang kanilang mga dahon, baka merong ulod mga kabakyard. Kasi ganitong krot, ganitong Caladium plants mga kabakyard, ang bilis, ang bilis talaga sa ng ulod kunin ng kanilang ulod. Katulad nito mga kabakyard, oh. Ito mga kabakyard, oh. Kinain ng ulod mga kabakyard. Kaya buti, buti, buti ko na kita ko kagad mga kabakyard. Okay mga kabakyard, punta naman tayo sa iba mga kabakyard. Let's go mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, oh. Ang huli kong ipakita sa inyo mga kabakyard, itong alocasia mga kabakyard, yung yung kanyang dahon mga kabakyard, oh. Sobrang ganda nito mga kabakyard, no? Ayan mga kabakyard. So malaki ito mga kabakyard, oh. Yung kamay ko mga kabakyard, oh. Lagpas ng kanyang dahon. Kasi isa itong alocasia plant mga kabakyard. Yung gabi-gabi pa rin ito mga kabakyard, kaso malalaki pa ito mga kabakyard, lumaki pa ito mga kabakyard. So ayan mga kabakyard, oh. Sobrang ganda ng kanyang dahon mga kabakyard. Lahat ng tao dito, lahat ng tao dito mga kabakyard, nagka-interest nito mga kabakyard. Bilhin, bilhin ka nila kasi, kaso hindi ko pinayagan. So parang parang kakaiba gid talaga mga kabakyard, no? Ayan, no, yung kanyang dahon.
Nana, nana, nana.
So mga kabakyard, ito ang huli kong ipakita sa inyo mga kabakyard dahil wala na akong wala na akong al, wala na akong Caladium plants ng iba mga backyard.
Sa panahon ni, sa panahon te oh.
Yun na lang.
Naunsa na iya?
So mga kabakyard, hanggang dito lang mga kabakyard.
Ah, na plat?
Baka sa susunod mga kabakyard, baka meron pa akong makita na kaibang Caladium plants mga kabakyard. Video ko na lang. Let's go mga kabakyard. Thank you. So ayan mga kabakyard, oh. Naka-display na lahat mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, yung mga halaman ko mga kabakyard, yung iba doon mga kabakyard, oh. So ayan mga kabakyard, naka-display na mga kabakyard. Bili na kayo dito mga kabakyard.
Ayan mga kabakyard. So mga kabakyard, kita nyo naman mga kabakyard, oh. Kakaiba mga tanim ko mga kabakyard. Okay mga kabakyard, let's go mga kabakyard. So mga kabakyard, tapos na tayo mga kabakyard. Aabangan nyo na lang ang susunod na video dahil may video ako sa aking iba pang mga pananim mga backyard. Okay mga backyard, hanggang sa muli mga backyard. Bye bye mga backyard.